Agapayan, kagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka, kagapay? Ano man lang yung pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan At tayo po ay kasapi sa KBP Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Bigyan daan lang po natin ng isang announcement ang United Door of Faith Church dyan po sa San Isidro, Tala, Caloocan City ay magdiriwang bukas, May 4, 2025 ng kanilang ika-53 anibersaryo sa kanilang simbahan na may temang Beyond Limits Expanding for His Glory. At ang inyong lingkod po ang kanilang magiging tagapagsalita. Ang United Door of Faith Church ay sa pangunguna ng kanilang senior pastor si Pastor Angelo Amante. Katuwang ang kanilang mga mahal sa buhay, ang buong Amante family at ang lahat ng mga manggagawa ng United Door of Faith Church dyan po sa Tala, Caloocan City. Happy 53rd Anniversary UDFC. Purihin ang Panginoon. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera at ikaw ay nakikinig sa ating programang agapayan. Kagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na matagumpay na buhay kay Kristo. Ibig kong ibahagi sa inyo ang patotoo o testimony ng isang kristyano na ang pangalan ay Tony. Ang tatay niya isang maunlad na negosyante na may-ari ng dalawang tindahan sa palengke sa kanilang lungsod. Noong pumasok si Tony sa kolehiyo, ipinasok din siya ng kanyang tatay upang magtrabaho sa tindahan na pag-aari ng kaibigan ng kanyang tatay. Habang siya nasa kolehiyo, naging working student si Tony. Sa tindahan ng kaibigan ng kanyang tatay, anuman ang ipagawa sa kanya, iyon ang kanyang ginagawa. Madalas, siya'y walang pagkakaiba sa mga karaniwang kargador. Trabahong kalabaw siya kung nasa tindahan at talagang dibdiban naman kung siya ay nasa paaralan. Ayon kay Tony, may mga sandaling napapaluha siya dahil sa awa sa sarili na may kasamang tampo sa kanyang tatay. Sa isip-isip niya, kayang-kaya naman akong pag-aralin ng aking ama kahit na hindi ako magtrabaho. Bakit naman pinahihirapan ako ng ganito ng tatay ko? Nainggit si Tony sa ibang mga kaklase niya kasi wala siyang panahon upang mag-happy-happy tulad nila. Ang araw niya ay nagpapaikot lamang sa kain, aral, trabaho, tulog. Gayunpaman, bilang masunurin na anak, nagtiyaga si Tony bilang working student. Pero sa wakas, dumating din ang araw ng kanyang graduation. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang graduation, Sinorpresa siya ng kanyang tatay. Tony, sabi ng kanyang tatay, ibibigay ko na sa iyo ang isang tindahan. Ikaw na ang bahalang magpatakbo at magpaunlad ng tindahan. At doon niya naunawaan ng lahat. Kaya pala nagawang tiisin siya ng kanyang tatay. Ay sapagkat iniyahanda at sinasanay pala siya ng kanyang ama upang siya'y mamahala nang sarili niyang negosyo. Totoo nga, bilang working student ay natutunan niya ang iba't ibang gawain at responsibilidad ng pagpapatakbo ng tindahan mula sa kargador at tendero hanggang sa naging manager. Ang paghihirap niya ay hindi bunga ng kalupitan ng kanyang tatay kundi ito pala'y inuudyukan ng matinding pagmamahal ng magulang. At kumusta naman si Tony ngayon? Siya isang kristyanong negosyante na ilang dobleng mas maunlad at mas matagumpay kaysa kanyang tatay. Igit sa lahat, siya at ang kanyang may bahay ay mabiyayang ginagamit sa pagsuporta sa gawain ng Panginoon. Kagapay ang pagdanas ni Tony ng kahirapan bilang paghahanda sa kanyang kinabukasan ay isang larawan para sa ating mga kristyano. Tayong mga kristyano ay dapat ding magdaan sa mga kahirapan bilang paghahanda sa ating dakilang kinabukasan sa kaharian ng Diyos. Sa Roma Kabanatang 8 sa mga talatang 16 at 17 ay masayang ipinahayag ni Apostol Pablo ang ating mataas na kalagayan bilang mga kristyano. Tayo ay mga anak na ng Diyos. Bilang mga anak, tayo ay mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo Jesus. Pero ang mataas na kalagayan natin bilang mga anak at tagapagmana ay may kakambal na paghihirap. Ito ang nakasaad sa Romans chapter 8 verses 16 and 17. The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are ears, ears of God and co-ears with Christ. If indeed we share in His sufferings in order that we may also share in His glory. Napansin ba ninyo ang huling bahagi ng Romans 8.17? Sa Tagalog, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalatiin namang kasama niya. May mga kahirapang dapat tiisin nating mga kristyano bago natin maranasan ang kaluwalati ang iniyahanda ng Diyos para sa atin. Si Tony nagtiis ng maraming kahirapan bilang working student. Akala niya ito'y dahil hindi siya mahal at siya'y pinahihirapan ng kanyang tatay. Pero sa huli, naintindihan niya ang dahilan inihahanda lang pala siya upang tanggapin ang pamana ng kanyang ama. Ano ang mga kahirapang dapat tiisin nating mga Kristiyano? Dalawang uri ng kahirapan ang dapat pagdaanan ng mga Kristiyano. Una, kahirapang bunga ng kasalanan. Dahil sa kasalanan ni Adan at ni Eva, ang daigdig at ang buong kalikasan ay tumanggap ng sumpa. Balikan natin ang Genesis chapter 3. Verses 17 to 19. To Adam he said, Because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow, you will eat your food until you return to the ground. Since from it you were taken, for dust you are, and to dust you will return. Kagapay ano ang sumpa ng Diyos sa tao at sa lupa at sa buong kalikasan? Mga paghihirap na dulot ng kasalanan, ang mabigat na paggawa, kapaguran, mga pagkakasakit at karamdaman, pangihina, pagtanda, kamatayan at pagkabulok. Lahat ng tao, kristyano matindi, lahat ay apektado ng sumpa. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ipinaliwanag niya na ang sumpa na ipinataw sa lupa ay nagdulot sa kalikasan ng matinding kalungkutan. Subalit na ngako ang Diyos na balang araw palalayain din ang kalikasan mula sa sumpa kailan mangyayari ang paglayang ito ang paglayang ito ay mangyayari sa pagbabalik ni Kristo upang luwalhatiin ang mga Kristiyano dahil dito mismong ang buong sang ay umaasa at naghihintay ng pagluwalhati sa mga Kristiyano Romans chapter 8 verses 19 to 23 For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and the glory of the children of God. We know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. Not only so, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit groan inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. Sa so verses 19 to 22, nakikita natin ang paghihirap ng sangnilika dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan. Sa verse 23 ay nakikita natin na pati na rin tayo na mga Kristiyano kahit nananahan na ang Espiritu Santo sa ating kalooban, tayo ay hindi makakaiwas sa mga kahirapang dulot sa ating katawan nang sumpa ng kasalanan. Kahit tayo mga kristyano at mga anak na ng Diyos, kailangan pa natin ang magtrabaho. Nakakaramdam pa rin tayo ng kapaguran, tayo dinadapuan pa rin ng sari-saring karamdaman, tayo ay nakakaranas ng pagtanda at apektado ng mga kainaang dulot ng pagtanda. At balang araw, kung hindi pa dumating si Kristo, tayo ay mamamatay at ang ating katawan ay makakaranas ng pagkabulok. Ang lahat ng ito ay may sari-saring kahirapang dulot sa atin. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay sabik na umaasa at naghihintay kasama ng buong sangnilika sa pagbabalik ni Kristo. Kaagapay sa kanyang pagbabalik, doon natin mararanas ang kaganapan ng ating pagkukupkop bilang mga anak ng Diyos at doon natin ganap na tatanggapin ang lubos na pagtubos sa ating katawan sa muling pagkabuhay. Marahil napapanood ninyo sa television at naririnig ninyo sa radio ang mga nangangaral ng mensaheng kung tawagin sa English ay health, wealth and prosperity gospel. Sa Tagalog, Ibanghelyo ng kalusugan, kayamanan at kasaganaan. Ayon sa aral na ito, kapag tinanggap mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas, ikaw ay pagagalingin niya sa lahat ng karamdaman. Ikaw ay kanyang payayamanin at bibigyan kanya ng material na kasaganaan. Tama ka agapay, si Kristo ay nagpapagaling ng mga may sakit at karamdaman ngayon. Subalit hindi nito ibig sabihin na ang Kristiyano ay hindi na kailanman magkakasakit. Tama, nangako ang Diyos na ibibigay niya ang lahat ng ating pangangailangan. Ayon yan sa Filipos, Kabanatang 4, Talatang 11. Subalit, hindi nito ibig sabihin na ikaw ay mamumuhay sa kaluhuan. Tama, may kasaganaang dulot si Kristo. Subalit, ang kasaganaang ito ay hindi sa material, kundi mas higit sa spiritual na kasaganaan. Ayon sa Roma, Kabanatang 8, sa mga talatang labing siyam hanggang dalawampu't ang kristyano ay magdadaan pa rin sa mga kahirapan sa daigdig dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan sa sanlibutan. Pangalawa, mga kahirapang dulot ng pag-uusig. Mismong ang Panginoong Yesus ay hindi inilingid ang malungkot na katotohanan ito. Basahin natin ang ilang mga paalala niya sa John chapter 15, verses 18 and 19 If the world hates you keep in mind that it hated me first if you belonged to the world it would love you as its own as it is you you do not belong to the world but i have chosen you out of the world that is why the world hates you John chapter 16 verse 33 i have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, maliwanag na pinaaalalahanan niya ang mga Kristiyano na sila'y makararanas ng kahirapan bunga ng pag-uusig mula sa mga kaaway. Romans 8.35 and 36, Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, For your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Oo tayo'y mga anak na ng Diyos mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Oo, naninirahan na sa ating kalooban ng Espiritu Santo. Gayunpaman, hindi nito ibig sabihin na ligtas na tayo o exempted na sa mga kahirapan. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, patuloy nating mararanasan ang mga masamang epekto ng sumpa ng kasalanan sa buong kapaligiran. At kung totoong tayo'y tapat kay Kristo, sa madaling salita, may mga di kristyano na maiinis sa atin at sila iuudyo ni Satanas upang tayo'y usigin. Sa totoo lang, may mga bansa kung saan ang mga kristyano ay pinahihirapan at pinapatay. Halimbawa, mga tagasunod ng Hinduismo ay inuusig at pinapatay ang mga kristyano. Sa gobyernong komunista ay pinag-uusig pa rin ang mga kristyano, ibinibilanggo, at ang ilan ay hinahatulan ng kamatayan. At alam natin na maraming bansa, lalo na sa Middle East, na hinuhuli, tinotorture at pinapatay ang mga Kristiyano. May tanong ako personal sa inyong lahat. Kayo anong uri ng pag-uusig ang nararanasan ninyo para kay Kristo? Sino sa inyo ang hinuli na at ibinilanggo? Sino sa inyo ang na-torture na para kay Kristo? Mayroon na ba kayong nabalitaan dito sa Pilipinas na kristyanong hinatulan ng kamatayan dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo? Nakakasiguro ako na wala ni isa man sa atin ang nakaranas ng ganitong pag-uusig, pagkabilanggo, torture at kamatayan. Kumpara sa ibang bansa, ang mga pag-uusig na nararanasan natin dito sa Pilipinas ay masyadong magaan. Oo, paminsan-minsan tayo ay pinagtatawanan at kinukutya. Paminsan-minsan tayo ay iniiwasan at hindi binabati. Paminsan-minsan kapag nagwiwitnessing tayo, maaring pagsarhan tayo ng pinto o kaya pagsabihan ng masakit. Marahil ang pinakamabigat na pag-uusig na maranasan ng isang kristyano sa Pilipinas ay yaong itakwil ka ng iyong mga magulang at mga kapatid at mga kamag-anak at kaibigan. Pero lahat ng yan ay katiting lang kumpara sa pagkabilanggo, torture at kamatayan na nararanasan ng mga Kristiyano sa ibang bansa. Kaagapay, maliwanag na itinuturo ng Biblia na ang tunay na Kristiyano ay magdaranas ng mga kahirapan. Ngayon, ano namang mga bagay na makatutulong sa atin kung tayo'y nagdaraan sa mga kahirapan? Una, kung tayo ay nagdaraan sa mga kahirapan, ay maaasahan natin ang tulong ng Espiritu Santo. Romans 8:26 and 27 in the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through wordless groans, and he who searches our hearts knows the mind of the Spirit because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Kung tayo nagdaraan sa kahirapan, ang malakas nating sandata at sanggalang ay ang panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin ay Matatanggap natin ang lahat ng kailangan natin upang makapagtagumpay tayo sa mga pagsubok at kahirapan. Pero may problema tayo tungkol sa pananalangin. May mga panahon na hindi natin alam ang isang kapatiran sa pananampalataya ay dinapuan na pala ng mabigat na karamdaman. Ano ang karapat dapat nadalangin? Paano ako mananalangin? Kuminsan, nangihina ang ating pananampalataya at hindi tayo makapanalangin. Sino ang tutulong sa atin sa oras ng ating kahinaan? Ang Espiritu Santo ang siyang katulong natin na laging kasama natin at laging handang tumulong sa atin. Tuturoan niya tayong manalangin at hindi lamang tayo tuturoan na manalangin, siya mismo ang mananalangin para sa atin. Ayon sa Roma Kabanatang 8, 26, kapag nananalangin ang Espiritu Santo sa loob natin, walang lumalabas na maliwanag na salita sa ating bibig. Tanging mga pagdaing lamang ang lumalabas, hindi tayo makapagsalita, hindi natin alam kung ano ang dapat sabihin. Basta nararamdaman na lang natin na tayo ay dumadaing sa Diyos. Sa panahong iyan, ang Espiritu Santo ang siyang nananalangin para sa atin. At ayon sa Romans 8.27, ang Diyos ang nakakaunawan ng mga daing ng Espiritu Santo at tiyak na sasagutin ng Diyos ang dalangin ng Espiritu Santo para sa atin. Ang Espiritu Santo ang sinugo ni Kristo upang maging permanenteng kasama natin sa buhay. Siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay na kailangan nating malaman. John chapter 14 verse 26 But the advocate the Holy Spirit whom the Father will send in my name will teach you all things and will remind you of everything I have said to you Ang Espiritu Santo ang tutulong sa ating mga pisikal na kahinaan Romans 8:11 And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of His Spirit who lives in you. Sa ating mga paglilingkod sa Panginoon, lalo na sa pagpapatutuo tungkol kay Kristo, ang Espiritu ang magbibigay sa atin ng kakayahan at kapangyarihan. Pangalawa, kung tayo'y nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan, maaasahan natin ang tulong ni Kristo. Bakit? Ano ba si Kristo sa atin? Si Kristo ang namatay para sa ating mga kasalanan. Si Kristo ang muling nabuhay para sa ating kaligtasan. At si Kristo rin ngayon ang dakilang pari na mamamagitan para sa atin sa harapan ng Diyos Ama. Romans 8.34 who then is the one who condemns no one. Christ Jesus who died more than that, who was raised to life, is at the right hand of God and is also interceding for us. Kaagapay, maasahan natin si Kristo na siya ang laging nagbibigay sa atin ng tagumpay. Romans 8.37 No, in all these things we are more than conquerors through Him kulad as. Pangatlo, kung tayo nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan, maasahan natin ang tulong ng Diyos Ama. Maasahan natin na laging kasama natin siya at laging nasa panig natin siya. Romans 8.31 What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? May nagsabi ng ganito sa English, One with God is a majority kahit nag-iisa ka lang kung kasama mo ang Diyos, lamang ka pa rin kontra sa lahat. Ang Diyos Ama ay nangako na ibibigay sa atin ang lahat ng ating kailangan. Walang anumang bagay na ipagkakait ang Diyos sa atin kung tayo ay mananalangin sa patnubay ng Espiritu Santo. Kung gayon, ano ang dapat nating saloobin? Ano ang dapat nating gawin? Una, sa lahat ng sandali, alalahanin natin na kasama natin ang Diyos. Lagi nating sabihin sa ating sarili, ang Diyos ay narito ngayon at kasama ko siya ngayon din. Pangalawa, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, lagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Pangatlo, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, manatili tayong mapanalanginin. Pangapat, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, tanggapin natin ang mga paghihirap na pinapayagan ng Diyos na dumating sa atin at sa tuwin na ay purihin natin siya bilang ating Diyos na makapangyarihan, marunong sa lahat at mapagmahal. Sa Diyos ang papuri, diyan nagtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang matagumpay na buhay kay Kristo. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras 7.30 to 8 ng gabi. Kagapay kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZS FEBC Facebook page. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.